You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
pbbgen11 Update guys. JP, napakabuti ng puso nito. Sa lahat ng housemates na nakalabas sa bahay ni Kuya, siya lang ang nag-effort na makiband at mamit sa outside world, si Jan. Si Jan nga pala, ang unang-una naging close ni Fyang sa BNK. Dahil silang dalawa ang magkasabay na pumasok sa bahay ni Kuya. Inamin noon ni Jan na kaya siya din nakikita na nakikisama sa kapwa niyang housemates na napalabas sa BNK. Dahil kapos ito sa pera. At ayaw niya din na nagpapalibre sa kanila at nahihiya ito. Mula nung lumabas si Jan sa BNK, ngayon lang siya nakita, at take note guys, si JP ang nag-effort para makasama si Jan. Samantala, JP humingi din ng sorry kay Fyang sa lahat ng masasakit na sinabi nito sa dalaga sa bahay ni Kuya. Inamin ni JP na hindi rin tama ang mga nasabi nito kay Fyang. Kudos sa'yo JP, isa ka din na naging mabuting kaibigan para kay Fyang. At nakita namin ito sa outside world, kung paano mo din siya inalagaan nung siya ay may sakit. Ang tagapag-alaga ni Fyang at nag-aalala sa kanya ay sina JM, Binsoy, Jeren, at JP. Parang F4 lang guys, ang dating nila.